Good morning, mga katropang maglalado. Ito na yung mga guyabano seedlings na itinanim natin last September 2023. Ayan, ito po ay 5 months old na. So, yan. Maganda ang tubo, ang paglaki. Malalaki yung mga puno at saka medyo mayabong yung dahon. Binili natin yan sa isa nating schoolmate noon sa Canar, sa College of Agriculture. Ayan. So, ang ginawa natin dito pag-transplant ay yung tinatawag natin dito sa locality natin na pinapaupo sa ipot o yung basal application of fertilizer. Pagkahukay, nilagyan natin ng ipot yung hukay at bago i-set o i-transplant yung seedlings. So, nandun sa ilalim ng ugat yung pataba. Yun, ganun po yung tinatawag natin na basal application o yung pinapaupo sa abono. Ayan, kaya mas mabilis na lumalaki yung mga tanim dahil na-absorb kaagad yung mga sustansya na naandun sa fertilizer kapag nagsimula nang humaba yung ugat. Ang advantage dito sa guyabano ay maaga siyang namumunga. 3 years after transplanting ay maaari nang mamunga. Ayan, katulad nitong isang guyabano natin sa likod bahay. After 3 years, naka-harvest na tayo dyan ng marami-rami. Yan, ito nga pala yung mga dwarf coconut seedlings natin na itatanim dun sa bundok. So yan po yung kagandahan ng pagtatanim ng guyabano. Magtanim na rin kayo ng guyabano.